Dati-rati maganda ang kita ng tindahan ng prutas at gulay ni Nanay Maria sa Barangay Guisad Central, Baguio City. Pero ngayon, tumumal ang benta nito dahil sa ginagawang kalsada sa harap ng kanyang pwesto.
May epekto kasi lang kasi dito.
Mm, ano po yun, Mami?
Yung, siyempre traffic.
Mm.
Eh, yung mga ibang suki namin kasi galing sa town, hihinto dito para bumili.
Mm.
Kasi hindi na daw sila nagpupunta ng palengke. At <laughs> dahil sa traffic, hindi sila gaano dumadaan pag walang maparadahan.
Hindi rin maiwasang uminit ang ulo ng kuwarenta y siyete anyos na taxi driver na si Tatay Nicolas. Anya, malaking bawas daw sa kita niya ang halos tatlumpung minuto nitong paghihintay sa mabigat na daloy ng trapiko sa lugar.
Talagang abala to kasi, oh, pasukan, ganyan. Oh, kaming mga driver ng taxi, abala rin. Eh, wala, kawawa kami. Iyan, eh, babakuin na naman tapos iwanan.
Ilan lamang sila sa daan-daang mga residente at motorista sa lugar na apektado sa pagsasaayos ng kalsada sa Lieutenant Takay Road sa Barangay Guisad Central, Baguio City. Bagamat naiintindihan nila ito para maisaayos ang kalsada, hindi nila maiwasang magtaka kung bakit kailangan daw ito ulit isaayos lalo pat ito na ang pangatlong beses na binakbak ito muli ngayong taon. Ito na ngayon ang itsura ng inaayos na kalsada dito sa Takay Road, Guisad Central, Baguio City. Makikita nga natin dito ang nakatenggang backhoe, pati na rin itong kalsada na dapat inaayos na raw para matapos na ang perwisyong naidudulot raw nito sa mga residente. Ayon sa barangay, buwan ng Marso nang bakbakin at isaayos ang nasabing kalsada, pero muli na naman itong binakbak. At noong Hulyo, binakbak na naman ito at ngayon nakatengga lang.
Sabi ni engineer na naman, dahil may part pala na binagbag nila, tapos ang tagal nilang isi- sinemento, mga uh, two meters.
Mm. Mm.
Sabi ko, kinausap ko si engineer, dapat bagbagin niyo, simintuin niyo kaagad.
Mm.
Hindi yung nakatambay, naka-standby, tapos pag nakongkreto, araw na naman ang dumadaan.
Mm.
Dumaan naman ako, wala naman nagtatrabaho.
Mm.
Dapat ikongkreto nila kaagad.
Ayon sa barangay, hindi raw naging maganda ang pagkakagawa sa kalsada noong isaayos ito noong buwan ng Marso.
No, agta-traffic ak dahil sidewalk at marik na mga nga gungun. Adda chance na nga ag-crack.
Mm.
Di ay, di may sapay, o di nga ro, di inu, inusar da nga darat, nagaputi Naguilian.
Dapat uh, uh, season para yung malinis na buhangin ba.
Mm-mm.
Masyadong manipis, tapos may putik-putik pa, yan ang hinalo nila.
Dagdag pa ng barangay, iisang kontraktor lang ang may hawak sa mga ginawang pagsasaayos dito at ang proyekto ay nagkakahalaga ng halos limang milyong piso. Mayroon itong haba na dalawang daan at limampung metro. Panawagan naman ng barangay at mga residente na agad nang tapusin ang nasabing proyekto dahil malaking abala na raw ang naidulot nito sa kanila. Sinubukan naman ng news team kunan ng pahayag ang kontraktor ng proyekto pero hindi ito sumasagot sa aming tawag. Angel Arquero, R N G News.